Mainit na usap-usapan ng mga netizens matapos kumalat ang intriga na niligwak umano sa pelikulang Call Me Mother ni Vice Ganda ang dating Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition housemate na si Shuvee Etrata. Sa blog ni Ogie Diaz noong Biyernes, November 8, ibinunyag ng Showbiz Insider na pinag-uusapan ngayon sa social media ang isang movie poster na in-upload sa Facebook page ni Vice Ganda noong November 4 na tila siyang pinagmulan ng espekulasyon.
Naku, niligwak na yata talaga ni Vice Ganda si Shuvee Etrata. Gaga kasi eh. Oy, hindi ako nagsabi niyan ha. Nabasa ko lang yan sa comment section sa isang post ng page ni Vice Ganda. Kung saan dito ay parang hinahanap ng mga tao kung nasaan na raw si Shuvee. Bakit daw si Mika at si Brent lang ang naroroon at si Klarisse de Guzman. O, hinahanap nila si Shuvee. Ayan, tapos mayroon pang nagsabi na talagang na-scratch na ni Vice Ganda itong si Shuvee. Kaya wala raw sa poster. Oo, yung iba naman sa comment section, nagko-comment sila na Diyos ko daw, hindi raw basahin maigi. Mapapansin natin doon sa poster na yun, November 6, ito yung Christmas lighting na ginanap sa Araneta kung saan guest si Klarisse, si Brent at si Mika. Kaya wala naman doon si Shuvee. O, yun yung totoo doon. Pero nangiintriga na agad ang mga netizen. Kasi nga, galing sila doon sa naresibuhan dati si Shuvee na may sinabi o hindi niya nagustuhan o nandiri daw itong si Shuvee kay Vice Ganda doon sa totropahin o jojowain segment ito o yung sa content ni Shuvee. Plus the fact na isa raw DDS si Shuvee, kaya raw na-scratch na. Kaya hindi rin daw nakikita sa It's Showtime. Pero sa poster naman ay naroon ang pangalan ni Shuvee kasama sina Brent Manalo, si Mika, si Klarisse, si Esnyr, si River Joseph. O, kasama naman doon. At sa poster na yon, wala na sina Brent at si Mika. Si Nadine lang at si Vice at yung bata. O, yun ang malinaw doon. Kasi nga hindi na nga nakikita ng mga tao si Shuvee doon sa It's Showtime. Kaya nag-conclude na sila na baka doon nanggagaling yung ngit-ngit ni Vice kay Shuvee. Eh, syempre, kailangan pa rin natin makausap si Vice Ganda kung totoo bang natabangan na siya kay Shuvee at totoo bang binawasan ng mga eksena ni Shuvee sa pelikulang Call Me Mother. Ang sinasabi naman ng isang source ko ay parang hindi naman daw totoong nagsorry si Shuvee kay Vice sa mga nakaraang nangyari. Wala naman daw direct ang pagsasorry si Shuvee dito kay Vice. Pero ang pinalalabas ni Shuvee ay nagsorry na siya kay Vice doon sa mga nakaraang nasabi niya. But anyway, magpapasko at sa Pasko naman ipalalabas ang Call Me Mother. I'm sure magkakaayos or magiging okay pa rin naman si Shuvee at si Vice Ganda, hindi ba? Abangan na lang natin at obserbahan natin kung tama ang mga sinasabi ng mga netizen.